Yeah. Good evening, Almar, Ina, Elmer. So, ano, may tatanong ako kasi may breaking news daw na in-announce na na-capture si Pastor. Can we confirm that?
Dr. Ray, we cannot confirm it, no? Kaya hinihintay pa rin po namin tugon ng aming lawyer, so hindi pa po namin yung masasagot.
Okay. Alright. Okay. So nothing official at this point. So I was wondering if it is true. So what we're going to expect is for the PNP to get out of KOJC. Correct.
And definitely, Dr. Ray, regardless, no, kung sumurrender man o nahuli nila, tuloy naman po ang ating laban dito. Kasi, again, no, lalo na yung sinisigaw po doon sa Liwasang Bonifacio, ay sisingilin po natin si Bongbong Marcos Jr. dahil ginamit niya ang buong PNP para po labagin ang lahat po ng karapatan ng miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. Kasi once again, hindi lamang po ito about kay Pastor, ito po ay about sa pagiging abusado ng gobyerno ni Bongbong Marcos Jr.
Yes, of course, no. Hindi sinunod ang due process at saka yung rule of law. So, ano yung nakikita natin ngayon? Pinapasok na yung mga members ng KOJC sa cathedral?
Yes po. Kung
Woo! Umalis din ang mga pulis! Umalis na! Ha? Wala nga. Hallelujah!
Praise the Father! Kapangyarihang Ama, hindi lumala ang sitwasyon. Miracles coming from God will always find its way. Mabuhay ang Amahan! Praise the Father!
Thank you, Lord. Thank you, thank you. Woo!
Ayan, pati doon sa kakahuyan, puno. Ha?
Labas na sa
Kinausap ko si Kyrie. Sinabi ni Kyrie sa akin.
Ano sabi niya ngayon?
Sumuko.
Sumuko?
Nagbago daw eh.
Ha? Paano nagbago na?
Pumunta sa'yo eh.
Bongbong, hindi bayani si Torre. Kawatan yan. Una kayo ng buwan ng bayani, hindi naman bayani yan, Bongbong.
Kasalukuyan nangyayari ngayon dyan sa KOJC compound. Kung makikita ninyo sa ating mga TV screen, unti-unti nang lumalabas ang mga kapulisan dyan sa nasabing compound. Hindi pa natin alam kung anong rason sa kanilang paglabas. At nga, patuloy pa rin na nananalangin at pumupuri ang mga KOJC members dyan sa plaza ng nasabing compound.
O, at kanina nakita rin natin, no, kasabay nito yung isinasagawa ding kilos protesta naman sa Liwasang Bonifacio na ganun din, no, sinabayan tayo sa ating pananalangin, sa ating pagpupuri sa ating dakilang Ama na kung ano man yung nangyayari ngayon na paglabag sa batas, pagdadahas ng mga Kapulisan, eh, nananatili pong ganito ang kakalma, no? O ganito kababait po ang mga missionary of the Kingdom of Jesus Christ na hindi po lumaban. Ayan, no, nakikita po natin ngayon. Tuloy-tuloy nga.
Yes, at mga kababayan, no, witness po tayo. Grabe po talaga yung milagro ng makapangyarihang Ama na ginawa po niya. And yung palagi po namin sinasabi dito na prayer is the most powerful weapon, mga kababayan. And kahit nga kanina mga partners, no, yung tension din po dito sa amin sa studio ay napakataas po din mga kababayan kasi speechless po talaga sa mga nangyayari ngayon dyan sa loob ng KOJC compound.
Oo, kanina, partner Carla and Almar, lalo na no, yung unang pasok ng live feed natin dyan, di natin mapigilan talagang maiyak din, sabayan ang ating mga kapatiran sa compound habang sila'y nananalangin at nagbibigay ng papuri sa ating dakilang Ama. At sa ngayon, ito sa loob po ng katedral, ayan, tuloy-tuloy po ang pagbibigay ng pasasalamat sa ating dakilang Ama dahil sa wakas, dinig na rin po ang ating panalangin at yun na nga ang tuluyang paglisan po ng mga kapulisan sa ating compound.
Ito po mga partner, sa loob po yan ng katedral kung saan ipinagpatuloy ng mga KOJC members ang kanilang papuri dahil na-access na po nila mga kapartner ang katedral na kung saan ilang araw din na pinabahayan ng mga pulis at ginawa nilang dyan nila nilalagay ang kanilang mga KOJC, ano, ng mga gamit na hindi nila dinadaan sa scanner. At yun nga, ang katedral sana ang gagamitin nila na venue sa kanilang anniversary, pero hindi nila ito na-access dahil nga sa ginagawa ng kapulisan dyan sa KOJC compound. Pero ngayon mga kapartner, nakikita natin yung tuwa, saya ng ating mga kababayan, mga KOJC members na nandyan na access na nila ngayon ang kanilang katedral.
At yun nga, no, partner Almar, napaka emotional talaga, no, itong araw na to. And kasi alam naman natin, since na namalagi talaga dyan ang mga kapulisan sa loob ng KOJC compound, hindi na natin nararamdaman yung karapatan natin dyan sa loob kasi as sila na ang nag-take over eh. Pero ngayon, hearing sa lahat ng mga kapatiran natin dyan umaawit, nagpupuri sa makapangyarihang Ama, malaking pasasalamat talaga natin sa dakilang Ama for all of these blessings, sa lahat ng mga challenges na hinaharap natin. Alam naman talaga natin from the very beginning na hindi tayo pababayaan ng
Makapangyarihan.
At sa pagpapatuloy ng ating diskusyon, mga kapartner, makakasama natin sa gabing ito, nasa linya pa rin ng ating komunikasyon via Zoom si Dr. Lorraine Badoy at si Sir E.B. Jugalbot, mga kapartner, nandito, makakasama natin via Zoom din. Sir, magandang gabi at Dr.
Elmar.
Lorraine, magandang gabi po.
Hi, magandang gabi.
Hello. Hi, good evening.
Hi, magandang gabi. Yes.
Yeah. Good evening, Almar, Ina, Elmer. So, may tatanong ako kasi may breaking news daw na in-announce na na-capture si Pastor. Can we confirm that?
Dr. Ray, we cannot confirm it, no? Kaya hinihintay pa rin po namin tugon ng aming lawyer, so hindi pa po namin yung masasagot.
Okay, all right. Okay, so nothing official at this point. So I was wondering if it is true. So what we're going to expect is for the PNP to get out of KOJC.
Yeah. Correct. And definitely, Dr.
Yeah.
Lorraine, regardless, no, kung sumurrender man o nahuli nila, tuloy naman po ang ating laban dito. Kasi, again, no, lalo na yung sinisigaw po dun sa Liwasang Bonifacio, ay sisingilin po natin si Bongbong Marcos Jr.
Oh, yeah.
dahil ginamit niya ang buong PNP para po labagin ang lahat po ng karapatan ng miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. Kasi once again, hindi lamang po ito about kay Pastor, ito po ay about sa pagiging abusado ng gobyerno ni Bongbong Marcos Jr.
Yes, of course, no. Hindi sinunod ang due process at saka yung rule of law. So, at ano yung nakikita natin ngayon? Pinapasok na yung mga members ng KOJC sa cathedral?
Yes po, kung pwede ipakita ulit, no? So currently din po, yung lahat po ng mga miyembro, mga missionary po, na pumunta rin po sila sa cathedral ngayon at tuloy-tuloy po yung pananalangin at pagpapapuri po, Dr. Lorraine, tulad din kanina. So kasi finally, napasok na po namin uling cathedral at sana nga completely, no, wala na pong pulis na makita doon po sa loob ng aming compound.
At saka makita natin kanina, Doc Lorraine at saka Sir AB, yung dami ng pulis, ano, talagang nakakatakot na ganito pala yung kaya nilang gawin sa kung ano man ang gusto nilang sabi nga ng iba, kumbaga mahirap na kapag makapagtripan ka ng isang adik.
Yeah. Hindi alam mo, ito yun eh, no? Ito yung nakikita ko sa administrasyon na ito. No, kapag ka meron silang kaaway, no, yan pala yung puwersa na gagawin nila. Pero pag yung president mismo ang may nilalabag na batas na inilalabas natin na nagde-demand tayo, nagko-cocaine ka ba? Or ano ba itong mga smuggling na ito? Hindi ginagamit ang batas sa kanya, di ba? Exempted sila. At saka yung mga malalapit na mga kaibigan nila, inaareglo nila, no?
Sir AB.
Well, I agree, no? And At the outset, sinabi ko na nga, no, this is already tantamount to hostage taking. No? Ilang beses ko na sinabi sa mga interview ko dito sa SMNI na gagawin at gagawin ni Torre yung